Tayo po ay nasa ikatlong araw ng pagnolobena sa mahal na birhen, sa pag-akyat sa langit, sa mahal na birhen. Ang tanda ng Santa Cruz, ipag-adya mo kami, Panginoon namin Diyos, sa mga kaaway namin, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Ang Espiritu Santo. Santo. Amen. Pagsisisi. Panginoon, Panginoon namin Heso Kristo, Diyos na, na totoo at tao rin na namang totoo, totoo sinasampalatayanan namin at pinananaligan na ikaw po ang Diyos namin at Panginoong walang hanggan ang kagalingan. Iniibig ka namin ng lalo sa lahat at pinagsisisihan namin ng buong puso ang mga pagkakasala namin sa iyo. Kami nagtitikang matibay na di na muling magkakasala, pakundangan sa iyong mga hirap at sakit, at pagkamatay, at pagkamatay sa krus at alang-alang pa rin sa iyong kalinis-linisang kalinis ina na ninanasa naming alayang ng aming dalangin at pagpupuri sa pagsisiyam na ito. Amen. Amen. Panalangin sa araw-araw. Kalinis-linisang kalinis birhen at mapagkandiling ina, buhat sa aming kalagayan at pagkakasadlak, at pagkakasadlak sa kasalanan, ay pinagmamakaamo namin sa iyo Nadinggin ng ang aming karaingan at tapunan kami ng sulyap ng mga mata mo maawain. O batis ng awa na pinagmulan ng aming kasubusan, marapatin mong dinggin ang aming karaingan sa pagsisiyam namin ito upang maging daan na ipagtatamo namin ng iyong masaganang biyaya, hindi lamang sa ipagbabalik loob ng mga makasalanan, at ikapapanuto at ikapapayapa nitong aming bayan, alang-alang sa walang hanggang kalahatian ng Diyos. Amen. Amen. Ikatlong araw, ang kababaang loob ni Maria. O katamis-tamis ang birhen, bukang liwayway na nagbibigay buhay sa sanlibutan. Babaing naramtan ng araw na nagtataboy sa dilim ng kasalanan. Inakang tunay na maganda at nagniningning na araw ni His na nang isilang ay nagsabog ng liwanag ng isip at nagpapaningas ng puso ng tao. Kaming lumagi sa dilim ng kasalanan ay nagmamakaamo sa iyo. Marapatin mong hawiin ang ulap ng kasalanan na lumalambong sa aming puso at isipan. Kapag alabin mo ang aming mga puso sa pamimintuho sa iyo, at pag-ibig sa Diyos at sa Espiritu Santo. Amen. Mahal na Birhen, ipamagitan mo kami sa Panginoon naming Diyos upang Amang makamit namin, namin ang biyayang aming hinihiling. Tahimik na banggitin ang kahilingan. Pagpupuri kay Maria. Aba, Aba anak, anak ng Diyos, Diyos Ama, Aba, Aba, ina ng Diyos, Diyos Anak, Aba, esposa ng Espiritu Santo, bukod kang pinagpala at kinoronahan ng Santisima, santisima Trinidad, lubos kang kahangahanga matangi sa, sa Diyos. Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abaginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inanang Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inanang Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Inanang Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Papuri sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin mo kami, santang Inanang ng Diyos, nang kami maging dapat na makinabang sa mga pangako ni Kristo ang aming Panginoon. Manalangin tayo. O Maria, inanan ng na mga Kristiyano, pintakasi at, at inananamin ka Ibig-ibig. Tanggapin mo po at marapating ipamagitan sa iyong anak na si Jesus at sa Diyos Ama ang aming kaaban. Kayo na bukod na pinagpala at tinagmana ng salang orihinal na dahil din sa mata sa pagpaparangal ng iyong mahal na anak ay iaakyat ka sa langit, kaluluwa at katawan na di ang mabulok dahil ito ay nagpakasakit at nag-iwi sa sinapupunan sa anak ng Diyos na si Hesus Kristo. Taglay ang isang buhay na pananampalataya, matibay na pananalig at maningas sa pag-asa, na, pag na pinagkakaloob sa amin ang wagas na kalinis linisan ang banal na pamumuhay, ang biyaya ng pagbabalik ng mga makasalanan at mga dibinyagan ang kapayapaan sa piling mo hanggang sa kaluhalatian. Amen. Panalangin ng paghahandog kay Maria. Mahal na Birheng Maria, inang mahal, aming ina at ina ni Jesus, itinalaga namin ang aming sarili sa iyong kalinga at pagmamahal. Tulad mo, nais naming ihandog ang aming puso't kalooban sa Diyos. Ibinibigay namin ang aming sarili sa iyo, O Maria, o Maria aming huwaran, pagkat nais namin matapat ang kalooban ng Ama, tulad mo na is namin maging matapat at masunuri sa liwanag na kaloob ng Banal na Espiritu. Dalit ng Tuwa Kung saklolo ang hanap natin sa paghihingalong mahigpit, Si Maria'y siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit. Ang tanang sang nag-aawit, nagdiriwang, na ang rey ng sakdal mahal, lumipad ng ilan lang. Dili nga pang ating lagay, iiwan sa madlang sakit. Si Maria'y siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit. Pagdakang nabalitaan ng mga ibong tanan, na sila ay papanawan ng aliw ng kalumbayan. Ang kanilang panambida, panambitan, bendisyon, sila'y kuwit magkamit. Si, si Maria ay siyang tawagin sa, sa pag-akyat niya sa langit. langit. Sa luha tayo'y matunaw, tayong tanang kinapal. Dahil sa ati papanaw ang ina ng kawa. Ngunit huwag nating asahan sa klolo niya'y ipagkait si Maria'y ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit. Si Maria ang lubhang paham, bahaging tangi ang hinirang, kaya't di siya nalahiran ng pait ng kamatayan at lipos ng katuwaan na matay sa sintat ibig. Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya, si pag niya sa langit. Sa pag-aalab sa sinta, ng lumikha sa kanya, sinta nga at di iba ang itil ng buhay niya. Kaya't pospos ng ligaya, pinupuring walang patid. Si, Maria'y si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit. Nakita at namasdan ng apostoles na hirang kay Maria pagkamatay at sila ay nalunasan. Lalo nang mapakinggan ang heles na nag-aawit. Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat pag niya sa langit. Oras nga at dumating na ng pagpanaw ni Maria o araw na kakaiba na di nagkitang aurora, sapagkat sa iba, Senyora, sumilang ang iyong dikit. Si, si Maria ay siyang tawagin sa pag niya sa langit. Likhang sino ito't alin, bangot nakalat sa hangin, at nakaluklok sa piling ng Diyos at Hari natin, di iba't ang rey ng Birhen di mangyaring ipagsulit ang tawagin sa pag-akyat niya, si niya sa langit. Pawang astros ang hiyas niya sa pakpak ng kerubines at sa karong serafines si makahilig na akyat siya. Sa haring kanyang sinta at anak na iniibig, si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit. Nagdaan na ang tag-ulan ng tanan mong kahirapan at ngayon pawang awitan ang naririnig na lamang. Ito ngayon ay siyang alay ng krus na maririkit. Si Maria'y siyang tawagin sa pag niya sa langit. Tagas iyong puno ng grasya, sa buhay lalong maganda, ikaw lang Diyos ay esposa, sa iyo sino ang papara, na anak at ina niya, bukod tanging iniibig. Si Maria'y siyang tawagin sa pag niya sa langit. Sa pagkatangi kang reyna, araw ang siya mong damit, at bituing marikit ang bigay sa iyong korona, at wala ka ngang kapara sa taas mong di malirip. Si Maria ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit. Sa trono mong sakdal taas, alaala, alalam kaming lahat, at hirap nami iyong lingap na pawa mong mga anak. Kamay mo po'y iyong igawad sa aming dalit sa sakit. Si Maria'y ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit. Sa iyo, Reynang Marangal, kami po ay nadulog, at pawang luluhog-luhog na kami ay kaawaan. Yamang alulod kang tunay ng ginhawang walang gilid. Si Maria'y ay siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit. Tangi ang aming kapalaran, kung sa galing mong ang sakdal, ay amin namang kamtan ang magandang kamatayan nang kami ay magtagumpay sa demonyong lubhang ganit, si, si Maria siya ang siyang tawagin sa pag-akyat niya sa langit kung saklolo ang hanap natin sa paghihingalong maigpit si Maria ay siyang, siyang tawagin, tawagin sa pag-akyat niya sa langit antipona ang, ang mga, mga pinto, pinto ng, ng paraiso o Maria ay nabuksan sa amin Pagkundangan sa iyo na ngayon maluhati kang nagwawagi sa kasamahan ng mga anghel. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng anak mong si Jesus. Ikaw na ipinagdarangal sa ibabaw ng mga bituin, kami ay ipanalangin mo nang kami ay marapat sa mga pangako ni Jesus Kristo. Panghuling panalangin, Pagkalooban mo po kami, Panginoon, ng mamaginhawang sakdalan, pagkundangan sa ng totoong kagalang-galang na aming ipinagdiriwang sa araw na ito, na ang santang ina ng Diyos ay kung nasaklawan man ang kamatayan, palibhasa ay nagkatawang tao sa kanyang kalinslinisang tiyan, ang anak mong Panginoon namin sa si Yesu Kristo, na iyong kasamang nabubuhay at, at naghaharing kaisa ng Espiritu Santo, maparting man saan sa nawa. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.